So karon, mag-challenge ta og unsay palangga ni Mama ha og unsay mula baw, Straight linya. <laughs> ana. Kinsa ang palangga ni Mama? <laughs> Inaya lang be. Straight. Straight si me. Kinsa ang Pusog mukaon og manok. <laughs> Pagtarong mo. Maligoy ba? Ah. Oh, manabi. Maligoy ba? Kinsa kusog mangaway sa manghod. <laughs> Kinsa ang kusog manugo kapapapag magpalit o sigarilyo. <laughs> Kinsa ay kusog mangayo o kwarta siyang papa. <laughs> Kinsa siya kusog mangayo o dunat. Uy, di ako. <laughs> Baka yung doon na gigising Yes, ang maligo sa inyo. Maro. Anya, do baka maligo. <laughs> Kinsay kusog mga ayo. <laughs> Kinsay absinot sa inyong tulo. Nudnud -nud mong tulo kay kamong tulo. <laughs> <laughs> Na absinot <mag> <laughs> <laughs> Kinsay mo reklamo pag iyabo ang ihe Kinsay mo reklamo pag sugoon ni Mama August Plato. Please subscribe. Thank you. Thank you.